Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa Filipino 8. Sa video ito ay tatalakayin natin ang Module 3, unang markahan, tungkol ito sa pagsulat ng sariling bugtong, salawikain at sawikain na angkop sa kasalukuyan. Siyempre, ng inyong lingkod, Ginang Jessica V. Alindog. Simulan natin sa mga katangian ng bugtong. So ito ang dapat na taglayin kapag gagawa tayo ng bugtong. Dapat mayroong tugma, sukat, kariktan at talinghaga. Unahin natin ang tugma. Ang tugma ay magkakaparehong tunog ng mga huling salita sa bawat taludtod. Halimbawa, proteksyon ay dulot, wala namang armas. Pag hindi mo suot, lagot ka sa batas. So yung armas at batas ay may parehong tunog yung huling salita sa bawat taludtod. O ito yung mga huling salita sa bawat taludtod na pareho ng tunog, kaya ito magkatugma. Okay? Sagutin nga natin. Tama! Face mask. Nakagawa tayo ng bugtong kaugnay sa kasalukuyang kalagayan natin. Sumunod, ang tugmaan sa hulihan ng taludtod ay maaaring ito. So kapag gagawa tayo ng bugtong na higit sa dalawang taludtod, or kapag gagawa tayo ng salawikain, o pag gagawa tayo ng tula, maaari natin itong i-apply. So maaaring ang tugmaan sa hulihan ng taludtod ay magkakatugma ang huling mga pantig sa apat na taludtod ng isang saknong. O pwede naman yung ganito, yung magkatugma ang una at ikatlong taludtod, at magkatugma naman ang ikalawa at ikaapat na taludtod. Pwede ring magkatugma ang una at ikaapat na taludtod, at magkatugma ang ikalawa at ikatlong taludtod. Pwede ring magkatugma ang unang dalawang taludtod, at ang magkatugma naman ay ang huling dalawang taludtod. Ito yung mga tugmaan sa hulihan ng taludtod na maaari nating gamitin. Sumunod, sa mga salitang ang huling pantig ay may patinig o vowels, ang magkakasintunog ay ang sumusunod. So pwede nating gamitin itong di ganap na tugmaan. Yung tugma na magkapareho lamang ng tunog ang huling salita sa bawat taludtod, ngunit magkakaiba ang titik. Halimbawa, ito o, may mga patinig na A, I, O, A, I, O. Ayan yung mga grupo na magkakasintunog. Halimbawa, ang paay apat, di makalakad. Magkatugma ito. Tignan natin. Apat, makalakad, at, ad. Ito yun o. Apat, lakad. Okay? Sagot, mesa. So, maaari natin gamitin itong tugmaang di ganap.
So, isa pang katangian ng bugtong ay ang sukat. Ang sukat naman ay bilang ng pantig sa bawat taludtod. Bilang. So, bibilangin natin ang pantig o syllables sa bawat taludtod para makuha natin ang sukat. Maaaring 4 hanggang 12 sa paggawa ng bugtong. Halimbawa, bilangin natin itong mga pantig ng nagawa nating bugtong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So may 12 pantig, kaya ang sukat nito ay lalabindalawahin. Okay? So ganon ang pagkuha ng sukat sa bugtong or sa taludtod. Sumunod na katangian ng bugtong ay ang kariktan. Ang kariktan ay yung talinghaga na ginamit sa bugtong upang mapaganda ang paglikha ng bugtong. So yung kariktan o yung kagandahan, ika nga, mapapalutang natin yan sa paggamit natin ng mga talinghaga. So ano yung talinghaga? Sa talinghaga, yung mga nakatagong kahulugan o hindi lantad. O in short, ito yung pagbibigay o mga pahiwatig kung ano yung pinahuhulaan. Okay? Sumunod ay ang mga paraan at hakbang sa pagsulat ng salawikain. Ang salawikain ay nangangailangan ng sumusunod. Sukat at tugma, natalakay na natin. Talinghaga na may kahulugang nakatago. Yes, so hindi literal ang pagpapakahulugan, may kahulugang nakatago. May malalim na kahulugan. Sumunod, dapat ang ating salawikain ay nangangaral o naglalaman ng kabutihang asal. Halimbawa, kung ano ang itinanim, siyang aanihin. Ito, meron tugma. Itinanim, aanihin. Meron ba itong talinghaga? Mayroon, kasi hindi iyan nangangahulugan ng pagtatanim. Kundi, ang kahulugan niyan, kung ano ang ginawa mo, mabuti man o masama, sa iyong kapwa, ay babalik din sa iyo. Nangaral ba to o naglaman ng mabuting kabutihang asal? Yes, may aral at may kabutihang asal na kung ano ang gagawin natin sa ating kapwa, ganun din ang ibabalik sa atin, ang balik sa atin. Kaya gumawa tayo ng mabuti para mabuti rin ang balik sa atin. Yun lamang. Ito ang ating disclaimer nga pala. Ang may akda ay hindi nag-aangkin ng pagmamayari sa mga dokumento, larawan at iba pang mga materyales na ginamit sa araling ito. Mananatili itong pag-aari ng mga orihinal na tagalikha. Ang nasabing mga materyales ay ginamit para sa layuning pang-edukasyon. Maraming salamat! Ito ang ating sanggunian. Salamat!